Pinapapili ko siya, ako ba o ang mga ex niya? Dear Madam Native Filipina, gusto ko lang ding ma-share ang love story namin ng aking AFAM. Please hide my identity. May boyfriend po ako ngayon at he is from Africa. Pero lumaki siya sa Washington kasi may nag-ampon sa kanya na white family. Kasi bata pa lang siya noon ay nawala na siya ng mga magulang. Nagkakilala pala kami ni AFAM sa dating group. Mabait siya at marespeto, kaya nahulog agad ang loob ko sa kanya. At ganoon din siya sa akin. Hanggang sa umabot na kami ng isang buwan. Okay naman kami, masaya kami araw-araw. Araw-araw din kasi kaming magka-video call. Hanggang sa unti-unti niyang inamin ang buhay niya. Tatlo pala ang naging ex niya. At doon sa dalawa ay nagkaanak siya. Sa pangatlo ay wala. Sinagot ko naman siya na tanggap ko ang nakaraan niya. Siya nga pala, madam, plano niyang pumunta sa Pilipinas para mag for good na. Kasi ngayon po, ang kanyang bahay ay nasa marketplace na sa Amerika. March 2025 ang plano namin dahil isa po akong OFW dito sa bansang Saudi at sa March na din po ang uwi ko. Gusto niya na doon na siya magstay ng Pilipinas. Kumukuha na din siya ng passport ngayon. Ang hindi ko lang maintindihan dahil sinabi niya sa akin na, "These women will always stay in my life." Naguluhan ako, sobra, kasi inamin niya din na araw-araw pa din silang nag-uusap ng mga ex niya. Pero wala naman daw feelings. Alam ko na culture nila sa Africa na pwedeng mag-asawa ng marami. Madam, mula nung inamin niya, ngayon ay palagi na kaming nag-aaway. Halos araw-araw na kasi hindi ko daw siya maintindihan. Sinabi ko naman na tanggap ko ang mga anak niya. Pero yung araw-araw mo pang kausapin ang mga ex mo ay hindi ko na kaya. Wala na akong peace of mind. Okay lang sana kung para sa bata lang. Pero hindi eh. As in araw-araw kausap niya ang mga ex niya. Gusto ko nang sumuko dahil naguguluhan na ako kung bakit hindi niya talaga kayang iwan ang mga ex niya. Parang nagiging defensive pa siya palagi sa tuwing binabanggit ko ang mga ex niya. I need your advice, madam. Parang gusto ko na lang siyang i-block ng walang paalam. Kasi po, siguro mas masakit kung ako pa ang kanyang maunahan. By the way, madam, totoo po ba na ang African country pwedeng mag-asawa ng kahit ilan? Nagsasawa na ako, madam, tungkol sa mga ex niya. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. By the way, madam, sa tuwing birthday pala ng mga ex niya ay nagsi-celebrate din sila. Nagbibigay pa nga din siya ng mga gift. Ngayon parang nag-iisip siguro siya kung kaya niya bang bitawan yung tatlo para sa akin. Noong August 3 lang, madam, nag-post yung pangalawang asawa niya na anniversary nila with sweet messages and romantic photos. Sabi niya, wag ko na lang daw pansinin. Eh hindi nga pwede kasi masakit sa akin. Ngayon, madam, hindi na kami gaanong nag-uusap kasi sabi niya, busy siya sa trabaho niya. Pero ang iniisip ko naman, parang nag-iisip siya kung sino ba talaga ang mahalaga sa kanya at pipiliin niya. Pahabol, madam, nung isang araw lang ay nag-send siya ng application sa passport niya. At nakita ko na married siya sa pangalawang asawa niya. Pero sabi niya, common na daw yon sa Washington, na live-in partner lang, pero hindi legally married. Parang wala daw pinanghahawakan na papel.
Pero madam, may celebrate po kasi sila ng kasal. That's why I'm so confused. So ngayon, inignore niya na ako sa Messenger ng 2 araw kasi nakukulitan na siya sa akin. Palagi ko kasing sinasabi sa kanya na iwasan niya na ang tatlong ex niya. Pero hindi pa niya ako binablock sa social media. Pero parang gusto ko na siyang unahan na i-block para hindi naman masyadong masakit para sa akin kung ako ang kanyang maunahan. Hello, Madam Letter Sender, dediretsuhin na kita. Tama yan, unahan mo na. Dahil hindi rin naman magiging maayos ang buhay mo na siya ang kasama. Dahil aside from wala ka na ngang peace of mind, eh hindi rin makakapag-focus yan sa mga plano niyong dalawa sa buhay. Dahil lilipad lang ang isipan niyan, hating-hati, tatlo ba naman ang mga ex niya, araw-arawin pa niyang kausapin. Yes, madam, sa Africa, ang polygamy is legal. An African man is allowed to marry up to 4 women hanggat kayang suportahan. That's why he told you that these women will stay in his life forever. Kasi nga, mga asawa niya yun, hindi yun XX lang. My God, sender, ikaw pa ang pang-apat. Alam mo ba, sender, tayo bilang mga Pilipino, hindi katanggap-tanggap ang ganyang uri ng pamumuhay. Kahit pa ikaw ang kasama dahil plano niyang sa Pinas na tumira, wala pa ding silbi yan. Konsumisyon pa din ang kalalabasan. Sabi mo nga no, na selosa ka. Meaning, since ayaw niya yung mga babaeng yun mawala sa buhay niya, edi alam mo na ang sagot sa iyong katanungan. Dapat nang itigil yan kasi kahit anong gawin mo, hindi mangyayari ang ninanais mong ikaw lang. Of course, these women will stay forever, lalo na yung mga naanakan niya. Hindi naman talaga kasi dapat araw-arawin ang komunikasyon, no? Kasi nga, dapat maging considerate din siya sa magiging feelings ng kanyang kinakasama sa kasalukuyan. Hindi naman ibig sabihin na pag hindi araw-araw ang usapan, eh mawawala na din ang mga ito sa kanyang buhay. Basta madam, ang daming drama ng babaerong afam na ito. Ngayon, kailangan mong tanggapin na hindi siya ang nakalaan para sa'yo. Paniguradong meron pa dyan, madam. Yung sakit mong nararamdaman, sus, lilipas din yan. Kesa naman ipagpipilitan ang setup na ganyan. Alalahanin mo ha, ang komunikasyon nila ay araw-araw pa naman. Ibig sabihin lang, araw-araw, impyerno din ang iyong mararamdaman. Actually, madam, hindi naman siya lumaki sa bansang Africa, no? Pero kultura pa din nila ang sinusundan. Well, ginusto niya din yan kasi ikaw ba naman pwedeng makapag-asawa ng maramihan? <laughs> Di ba ang saya-saya? Sender, ang lalaking matino, alam ang tama sa kamalian. Ang sabihin niya, excuses niya lang ang lahat ng yan kasi babaero din ang kanyang katauhan. I-move on mo na yan kasi alam nating mga babae kung paano tayo dapat bigyang galang at pahalagahan. Kaya kung ganitong sistema rin lang, mas mabuti pang maging single ka na lang.